Puro coins ah. Teka.
Dulo lang ng buhok yan ni Yaya Dub. Alis!
Hindi na makikita si Alden.
Lola, ba't nag-iisa ka?
Mag-move on na tayo. Wala na si Yaya.
Ha?
Ha?
Tinago ko na.
Pwede yun.
Tinago ko na. Wala. Nasa mansion ko.
Nasa mansion mo lang.
Ano, wala ka bang alam doon sa... Wala ka bang tip sa'yo o kaalaman doon sa mga dumukot kay Alden kahapon?
Ah, Wala, wala.
Meron yan, meron yan. Ah. Ay, Lola, naglalay ka.
Ay, Lola.
Chusera si Lola.
Mag-isip kayo.
Oh.
Bakit ko ipapadukot yung si Alden?
Eh, ayaw mo kay Yaya Dub.
Pinapag-ipon ko nga ng fifty-one million five hundred.
Baka
Tawagan mo si Yaya Dub.
Dali lang.
Tawagan mo para malaman
Pindutin mo muna kasi.
Ba dinrawingan?
Kaya ang code niyan.
<laughs> Ang hirap tandaan.
Teki si Lola.
Hello. Rogelio. Ano nangyayari dyan sa mansyon?
Nako.
Yan, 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 yan.
Kumusta si Yaya? Ano? Ano nagsi-C O C?
Clash of Clans.
Bantayan nyo. Baka mamaya naka-change din naman kayo.
Makatakas yan eh, ha?
Papogi ang alam nyo eh, ha? Kayo ang mananagot. Bantayan nyo siya. Tama na ang salita, Rogelio.
Hindi pa nga sumasagot eh.
Sumasagot, ha, sumasagot, ha?
Babalik ka sa tamang panahon.
Pati bale sa tamang panahon.
Ano ba naman yun?
Gawin mo muna ang trabaho mo.
Wala ba siyang...
Kapag hindi, babala.
Asawa ni.
Babalo. Goodbye.
Yun lang?
Kinamusta lang si...
Hoy!
Ay, nako. Ayan na.
Ay, ay, ay.
Nakatali ang kamay sa bodega. Oh, pare. Saan bodega yan?
Ba't nakatali yung kamay?
Ay, naka, eh, di ba nga kinidnap kahapon yan?
Ay, ay, ay.
Tama na yan!
Lola, sobra naman yung ginawa mo kay Yaya Dub.
Ay, ay.
Ay, may picture pala.
Oy, ay, tinitingnan.
Oy, oy.
Oo, kawawa naman.
Ang mundo ko'y tumitigil. Ang
Kulay blue. Kulay blue na naman ako ko, ha?
Ang sosyal ni Yaya, ang laki ng bato ng singsing, ah.
Tigilan na yan! Hindi, hindi!
Baka nawawala na sa sarili si Yaya. ah.
Oo nga.
Parang...
Tama lang yan sa inyo.
Dun, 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 dun,
Lalo ka na, Yaya.
dun, dun,
Hindi ka marunong makinig. Kailangan mahanap ang diary para malaman nyo ang secret.
Ah.
Para matapos na ang lahat na ito! To!
Dun, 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 dun.
To! Lagi na lang akong kontrabida!
Dun, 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 dun.
Ang dami-dami mga bashers! At bakit pinagbibintangan niyo ako? Ako na padukot kay Alden?
Dun, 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 dun.
Hindi! Hindi! Hoy, hindi! Ako, magpapadukot kay Alden! Bigat! Hindi! Ano sinasabi niyo na? Pinagmaneho ko si Katcho ng van at magdala ng limang guns!
Dun, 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 dun.
Hindi totoo yan! At bakit niyo sinasabi
Ay, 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 naman, ay, naman, ay, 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 ay.
Darling, I will be loving you till we're seventy.
Nakatali eh.
Baka naman. Sana makatakas.
Tigilan mo yan, Alden! Hindi ka makakatakas dyan!
Ay, si Yaya Dub.
Ako, baka makalabas si Yaya, ha?
Naku.
Mansion ba yan? Parang
Rogelio, Rogelio! Baka tumalon sa bintana!
Ay, ay, nagchichikahan lang.
Andun yung mga bantay.
Pasok daw.
Eh, di makakawala eh. Gwardyado.
Andun yung mga bantay, pero mukhang nagpupusoy.
Ay, kawawa naman si Yaya Dub.
Ayan, ayan. Kaya baka nawawala na sa sarili ito.
Baka maloka, ha?
Baka nasisira na ng ulo, ha?
Ayun na, nasira na.
Kawawa naman.
Baka maging sisa yan. Lola.
Dun, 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 dun.
Rogelio, Rogelio, Rogelio! Anong ginagawa niyo?
Nagpupusoy.
Bantayan niyo yan si Yaya. Baka pumunta ng bodega ng Broadway yan.
Oh! Oh, nadulas. Nadulas.
Oh, eh, may tip na.
Ay, nasa Broadway.
Sa bodega.
Alam mo, pangalan ng driver, Kacho.
At alam niya,
Alam niya na nasa bodega ng Broadway.
Hindi!
Lola.
Hindi ako napakuha! Hindi, hindi ako. Ako? Hello? Hindi, no?
Nadulas eh.
Ako, magpapa...
Nadulas.
Hindi ko magbibigyan ng mga ganyang panahon, ng mga ganyang problema. Hindi!
Lola.
Mag-problem solving na tayo.
Wala na, Lola. Alam mo, Lola, kami ha, hindi naman kami
Ay, teka
Oy,
nagbibintang.
Ito ba tawag?
May nagre-ring, may nagre-ring. Sagutin mo, Lola.
Ano? Hindi niyo binantayan!
Nako.
Nakita ko kayo chumichika-chika.
Yung mga bantayan. Nagpupusoy, yun nakita ko.
Bakit hindi niyo binantayan ng maayos? Ano ba? Ah!
Hoy!
Ay!
Hinagis?
Ah! <laughs> Teka! Ito tayo mo! Natakot yung mga bata!
Ay, takbuhan!
Hinagis yung cellphone?
Ano nakatakas?
Ha?
Nakat... Nakatakas!
Lola, ano yun? Ano kasabi mo?
Nakatakas!
Nakatakas!
Sino? Sino nakatakas? Si Yaya Dub o si Alden?
Nakatakas sa but... Si Alden!
Si Alden nakatakas.
Nakatakas sa bodega!
Lola, umupo ka, Lola.
Lagot.
Bakit hindi niyo binantayan?
Lola, ito, ito yung upuan mo.
Relax, relax ka.
Umupo ka.
May relax ka.
<laughs>
Ay, sila Rogelio.
Wala nga yaka!
Hop! Baka may dudukutin. Ano yan? Saging. Santol.
Wow!
Hello?
Paano mo ba makakausap?
Bakit niyo siya pinatakas? Ah, sorry, kumare, hindi ikaw to. Ah! <laughs> Hello?
Nagkamali.
Bakit niyo siya pinatakas?
Takas. Ba,
Rogelio, Rogelio.
Lola, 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 sandali.
delikado.
Sundan niyo.
Lola.
Nakatakas daw si Alden.
Lola.
Huwag, natatakot yung mga bata. Natatakot yung mga bata.
Nakatakas si Alden sa bodega ng Broadway.
Sa bodega ng Broadway.
Ano, titingnan niyo lang ako. Puntahan niyo! Hoy! Puntahan niyo!
Lola, alam mo nakatakas. Alam mo kung nasaan.
Alam niya pangalan ng driver.
Ibig sabihin, ikaw ang may kagagawan, Lola.
Nako.
Oh.
Ah, hindi ako!
Hindi daw.
Hindi ako!
Paano mo nalaman?
<laughs>
Nabulunan!
<laughs> Sabi
Hindi ako!
Paano mo nalaman?
Sabi.
Ano?
Paano nyo nalaman?
Ah, ah, hinulaan ko lang.
Chusera ka, Lola, ah.
Pero hindi! Nakatakas daw si Alden!
Saan kaya pupunta yon?
Yun ang mga bigat.
Hanapin niyo!
Opo. Opo. Ano kaya ang mangyari sa tagpong ito? Parang kay Lola nang galing ang pagkawala ni Alden at si Yaya Dub. Hirap na hirap. Parang masiraan na ng bait. Pag-ibig nga ba ang pinaglalaban ng dalawa? Si Lola, hanggang kailan kaya ang buhay niya Abangan natin ang kapanapanabik na kalye serye. Si Lolang kamukha ng Tokto. Ito po, Gasgas Abelgas, nag-uulat.
As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to be with forevermore. You're all I need to be with forever. More.